Marami po kayong uh, tinitingnang paraan para mais, may sigurado na s- stable ang supply ng kuryente rito, yung mag-tap ng mga probinsya malalakas ang kuryente, solar energy.
Hmm.
Alin po rito, Mister President, ang pinakamabilis at how soon will it happen?
Lahat. La- ang pinakamabilis, solar. Dahil ang solar, ah, wala, basta kung meron kayo nung solar ah, ah, cell, eh, pwede nang ah, gamitin kaagad yun. Ah, kailang, so yun ang talagang pinakamabilis. Pero ang long-term solution dyan, hindi lamang yung solar. Kasama sa long-term solution yung solar, yung wind, yung hydro, yung geo, lahat ng ating ma makuhanan ng, ah, ng ah, power ay gina, tinit, pinag-aaralan natin at pinapatibay natin ang sistema. Pero ang eh, sa, sa Mindoro, both uh, Oriental and Occidental, ang long-term solution is yung submarine cable para makabit na sa grid. Dahil yun ang problema dito, hindi pa, nakaka- hindi pa nakakabit sa grid. So magla- naglalagay na tayo ng uh, submarine cable para dito specifically for Mindoro, para uh, yung mga ibang lugar naman na sobra ang kanilang, meron silang excess capacity na tinatawag. Hindi nagagamit, sayang. Ah, so yun, yun ang pwede natin paglipat-lipat kung saan ang pangangailangan.